Magandang araw mga ka-road trip. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isang hidden gem dito sa Santa Maria, Laguna, ang Kambal Elisa Falls. Isa ito sa mga natatagong paraiso ng probinsya, kaya sigurado mag-e-enjoy kayo. Tara, samahan niyo ako! Mula sa bayan ng Tanay, may ilang oras tayong biyahe papunta sa jump off point. Pero sulit ang biyahe dahil madadaanan natin ang napakagandang tanawin ng luntiang paligid.
So yan mga kalok, so nandito tayo ngayon sa may bandang Infanta na to, Tanay pa rin. Pero ito yung Kambal Elisa. Ayan, so kailangan lang iwanan yung motor lang dun sa harapan dahil hindi pwedeng ipanik na dito dahil nakita naman yung mga kalyeng kalye, oh, yung dadaanan nyo. Medyo rough road at medyo stiff, delikado sa motor na rin. Ayan. So, diba? Ganda ng lugar. Tahimik. At mukhang solo ko yata. Dahil wala masyadong motor dun sa harapan. Meron yung isa, si kuya, pero aalis na rin. <laughs> Hassle daw. Pero, ay, ang ganda rin. Oh. Hey, baboy! Baboy! Hello! Yan. Ah. Ito na yung mismong lugar. Ay, ang ganda oh.
Pagdating sa jump off, may konting trekking na kailangan gawin. Huwag mag-alala dahil madali lang ang trail at enjoy na enjoy niyo ang preskong hangin at tunog ng kalikasan. Kung balak niyong pumunta rito, ito ang mga tips ko para sa magandang experience. Magdala ng sapat na tubig at pagkain, gumamit ng komportableng sapin sa paa, at iwanan ng basura sa tamang lugar.
Okay. So mataas-taas pa. Hindi pa ito yung mismong paliguan. Oh, iba pa yung nandun. Ah, ano pa tayo? <laughs> Sabi nga niya ate, kanina nakausap ko, five minutes walking, paakyat. <laughs> Oh no. Nakakapagod. Ayan. Yung mismong falls.
At narito na tayo sa Kambal Elisa Falls. Grabe, sobrang ganda ng tubig at ang ganda ng rock formation. Literal na dalawang magkadikit na waterfalls, kaya tinawag itong Kambal Elisa Falls. At kung gusto mong mag-relax, perfect ang lugar na ito. Pwede kang lumangoy, mag-picnic o simpleng namnamin ang ganda ng kalikasan.
Lapit tayo dito. Ah, nandito yung malalim na part. <laughs> Pero may mga bato pa rin naman. Pero ito yung malalim. Yung mga ano. Woo, sarap po.
At nakilala ko rin itong si Elmo, si Ace at si Mitch at yung mga chikiting nila kasama si Gab, pati si Angela ba yun? Basta yun na yun. Pero napakasayang experience at oras ang ginugol ko sa araw na to kasama sila. Sana susunod makasama ko ulit kayo.
Ang Kambal Elisa Falls ay isa na namang patunay na napakaraming natatagong paraiso dito sa Pilipinas. Sana na-enjoy ninyo ang adventure natin ngayon. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang nature and travel adventure hanggang sa susunod nating road trip. So, once again, this is Loki Moto. Travel never ends.